Ayun, mga kamekos-mekos.
Wow.
Tingin tayo ngayon. Nandito tayo ngayon sa Carrefour Rashid Mall dito sa Al Khobar. Mga kamekos-mekos, meron tayo ditong Oppo 449, 550 riyal, may 730 riyal at 1,400 riyal sa Oppo.
Wow.
Dito naman tayo mga kamekos-mekos sa Samsung. Mga kamekos-mekos, sale sila. Dating 625, ngayon ay 449 riyal na lang, mga kamekos-mekos. Tingnan mo mga kamekos-mekos, eto siya.
Wow.
Oh, nasa 5,000 na lang to sa pera sa atin. Medyo sale sila ngayon. Nga pala mga kamekos-mekos, nakita ko yung kagaya na cellphone ko dito, mga kamekos-mekos, yung ginagamit ko ngayon. Eto siya. Ang price niya pala dito na ginagamit ko sa ngayon ay ito, 1499. Ayan, susum ko ha.
Wow.
Ayan ang ginagamit ko ngayon. Maganda yan. 8 GB RAM na siya. 5,000 battery and 256 GB.
Wow.
Ayan, mga kamekos-mekos. Ayan yung Samsung na ginagamit ko ngayon sa pagbablog. Sino naman dyan ang iPhone lovers? Meron dito ngayong iPhone 15, yung bagong labas.
Wow.
Mga kamekos-mekos, tingnan ninyo ang price ha, mabuti. Dito lang yan sa Rashid Mall, Al Khobar, mga kamekos-mekos. Eto siya, isusum ko mamaya kamekos-mekos yung iPhone 15 kung magkano at magkano ba ang sa pera sa atin sa ngayon ang price nito. Naglalaro siya sa 6,000 riyal. 6,000 riyal.
Wow.
<clears throat> Nasa kwan siya, nasa 75K sa pera natin ang 6,000 riyal. Meron silang iPhone 13, ay, kompleto.